Hello, good day. Kasama ko naman ang baby Dodong ko dito sa ating pagpapalipad ng drone. At mula dito sa aming bahay ay aangat tayo papunta sa kalangitan para makita ang kagandahan ng Claveria. So ang location nito ay hospital site, Poblacion one, Claveria, Masbate. Papunta tayo doon sa munisipyo. Nilalakbay natin itong kataasan ng hospital site, no, dito sa area namin. Heading tayo north papuntang munisipyo. Itong mga nyog na nakikita nyo, mga tanim yan ng mga nunuan namin, ng lolo ko, ng papa ng lolo ko, mga kapatid ng lolo ko, yan, mga tanim nila yan. So dito na tayo sa likod ng police station ng Claveria, yung B F P building. Plano ko sana talaga dito bumaba sa area ng bahay ng pinsan ko yan, naka-red na bubong. Gusto kong bumaba rito para magpapansin sana dito sa anak ng pamangkin ko para makita sana yung drone kasi tinatawagan ni ante. At yun nga, hindi kami makababa dito dahil nahihirapan yung drone. Kusa siyang bumalik sa taas. Yan. So, sa pagbalik niya kasi nawala ng connection, magre-return to home siya. Then, kinancel ko para makontrol ulit natin yung machine. At dito na tayo sa ere. So, ngayon nakikita mo yung Bundok Biya. Ayan ang Bundok Biya. Nandito siya located sa Poblacion one. So dito na tayo ngayon sa sentro ng Claveria, ng aming bayan. At ang nakikita mo ay yung municipal ground. So balik na tayo ngayon doon sa aming bahay. Sa left side po makikita nyo may mga bakante, mga tanimang palayan. Dito naman sa right side, hospital side, makikita nyo rin mga bakante yung iba. Uh, may tanimang palayan dati. Ngayon, may mga bahay na. Hindi na mataniman to kasi tinambakan to ng mga graba. Punta na tayo dito sa bahay namin. Balik na tayo. Pinasyal ko lang naman kayo yung mga taong hindi nakakapasyal dito ng matagal na panahon at makita nyo yung area natin, no? Para ma-inspire kayo na makapasyal ulit someday. Malay mo, may time kayo. If ever may ipon, may pamasahe, or ma may panggas kayo sa sasakyan nyo, makabalik kayo sa ating lugar. At napakaganda mamasyal sa sarili nating lugar, guys. Ano? Hindi man ako dito lumaki sa area na to, pero dito po umusbong ang lahi namin matagal na panahon na nakakaraan bago pa ang World War. Kaya nakaka-inspire na balik-balikan. Kaya ikaw, kung sakaling dito ka lumaki o may kamag-anak ka rito, may kaibigan, pasyal ka, balik ka rito. Sa mga kamag-anak ko, mga kakilala na galing sa Claveria, Burias Island, Masbate, pasyal na kayo rito. Thank you so much for watching.